Ayun yung kimchi natin guys. Ah, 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 ah. Ay, sarap. Mm. Hello guys, good morning. eleven o'clock. Today is Thursday. Happy Thursday. Um, mag-lunch muna tayo. eleven o'clock na. Time checking is eleven o'clock. Kaya meron tayong baon dito guys. Oh. Kimchi na aking ginagawa. Oh. Shout out sa mga kimchi lover. Ang sarap-sarap ng gawa ng kimchi ko guys. Oh, mm, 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 mm. Kain tayo ng kimchi. Kaya yan. Kakain tayo guys kasi kahapon pa ako kumakaon six o'clock at saka walang tamang isang sausage lang kinakain natin kahapon. Ngayon lunch talaga, kakain talaga tayo ng lunch. Pag lunch, huwag mong kalimutan ang lunch dahil para sa akin, importante ang lunch sa akin. Dinner, okay lang wala kang dinner. Pero yung lunch, uy, nalimutan ko yung aking kape na iniinit ko. Gawa-gawa ko sa bahay, dinala ko dito ay malamig na kasi pumasok ako seven o'clock, ngayon eleven o'clock na. So four hours na tayo, yung kape ko malamig na, kaya iniinit ko na lang. Yan. So today's lunch is meron tayong meron tayong sausage, fish, fried fish, at saka konting rice na mayroon siyang turmeric. Yan. Mm, mm. Meron siyang turmeric. Kaya, initin muna natin. Nagutom na talaga ako guys, promise. Ang gutom-gutom ko. Kasi nga pala, almost seventeen hours na tayong hindi kumakain. Diyos ko. Kaya ano, tingnan mo yung kape ko guys. Oh. So, ito ang aking laman na ng kape. Di ba ang laki-laki? four hours, meron pa akong kape. Kaya busy tayo ngayon guys. Marami tayong call off eh. Nakaka-busy talaga yung ano, basta i-call off tayo, lalo na yung mga nurses, hindi ako makatulong eh. Pag C N A nakatulong ako, pero yung mga nurses hindi talaga ako makatulong guys kasi wala tayong certification, baka mabilanggo tayo. <laughs> Mm. Homemade coffee, masarap.
Dito sa Amerika guys, kukuha tayo ng tubig dito. Ito ang malamig. Pag kukuha ka ng mainit na tubig, itong dalawa, ipipress mo yung dalawa. Ito ang machine. Yan. Pag may meron kang instant coffee, diretso na kasi meron tayong hot water dito, di ba? Ayan. Yung tubig natin. Kung sa Pilipinas pa yan, magkaos pata sa tabay. <laughs> Sa tabay pata magkaos aron imnon. Ang init. Ayan. Oh! Nainitan ko ng husto. Uy. <sighs> Yan pagkain natin guys ha. Ayan, sausage, fish, at saka rice na mayroong turmeric. Mm, nilagyan ko yung turmeric yung ating rice guys. Yes, of course naman, meron tayong kutsala, plastic, oh. Diri, dito sa Amerika guys, mahilig ang plastic dito. Oo, maraming plastic din. <laughs> Maraming plastic din. Ito, ito pinirito ko na isda. Yan. At saka of course, meron tayong gagawa, ginagawa natin na ano, yung ano natin, yung kimchi natin guys. Sarap ako guys magawa ng kimchi. Yeah, hindi naman sabihin ko na ano, basta ganyan talaga ang timpla ko sa kimchi, masarap siya. Mm. Kahapon, I mean, oh, masarap siya. Iniimbida nila ako ba na la-lunch daw. Sabi ko, ayaw ko. Kayo muna. Yung mga amo ko at saka yung mga kasama ko dito sa ano. Ayun yung kimchi natin guys. Ah, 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 ah. Ay, sarap. Mm. Ang kape natin. Yung mga isda guys, yung pinipirito ko is, binili ko ito sa ano, sa frozen section ba? Mm. Timplahan mo lang ng husto dahil pag hindi ka marunong magtimpla talaga, hindi masarap yung pagkain mo. Mm. Kailangan timplahan. Na, may carrots tayo. Mm.
Mm. Ang sarap guys, no? Ang sarap ng aking kimchi, oh. Mm. Masarap siya guys. Tanungin mo si Eva. <laughs> Nakatikim si Eva sa aking kimchi, binigyan ko, masarap daw. Mm. Si Eva yung katrabaho ko. Eva Johnson. <laughs> Mm. Kung minsan magdali-dali tayo kumakain kasi yung half hours ang dali-dali ra. Tapos ang layo mo pang mag-clock in. Diyos ko po, ang clock nandoon sa harapan ng ano building. Tatakbo ka pa. Hmm? Tapos yung break room nandito sa likod. Ayaw naman akong mag-break doon sa opisina ko dahil meron akong co-work, meron, meron akong ka-office doon. Eh, malate na siya makarating. Si of course, mag-focus siya sa trabaho niya. Hindi ako mo, pasagdan na lang ko siya. Parang siya ay mag, ano, makagawa ng mga orderin niya. Kasi supply siya eh. Yung katabi ko na opisina ay supply siya, supply. Central supply siya. Kaya, hindi natin istorbohin para makapokus siya sa order niya. Baka magkamali-mali pa. Mm. Ang sausage, nakakuha ko ng sausage, oh, yung sausage. Maple syrup sausage. Sale siya kahapon, nabili ko. So, ten dollars. So, ten packs, fourteen dollars. So, mga one dollar yung walong pirasong ano. Sale siya. Kung minsan sa Safeway may sale. Kung minsan, pero mostly mahal talaga ang paninda nila. Ayan guys, enjoy tayo guys, kakain ng ating kimchi. Ayan guys, oh. Mm, sarap talaga, promise. Mm.
Kaya, magtanong mo sa, magtanong kayo sa akin kung papaano ko ginagawa yung kimchi ko. Iba-vlog ko next time kung papaano ko talaga ginagawa yung aking kimchi para malaman mo, no? Okay guys, thank you for watching na lang. Iyon na lang po. Magla-lunch tayo po kasi magmadali. Kasi yung half hours, Diyos ko day. Ang half hour talaga, kidneyhon ka pa na tatakbo from, from the break room all the way to the clock. Kidneyhon ka pa na magtakbo-takbo para maka-clock in back. Okay guys, thank you guys. Thank you for watching for our video for today. Happy, happy Thursday. Bye-bye.